Alright mga kabutingting, welcome back ulit sa channel. Ayan, meron lang ako i-share sa inyo mga kabutingting. Ayan, sa hapong ito. So mayroon tayong sapatos dito, no, na may problema na siya. Ayan, bakbak na yung mga leather niya. So yung ibang part okay pa naman, dito okay pa naman. Ayan, yung kabila ganun din. Ayan o. So nagbabakbak siya mga kabutingting. Kaya to ano, dinispose ng mayari dahil bakbak na, pangit na tingnan. So ito mga kabutingting, ah, bigyan ko kayo ng idea, no, kung paano natin to magawa ng paraan para gumanda siya. So hindi man maibalik yung kulay niya, pero uh, isusigurado ko sa inyo na magustuhan nyo pa rin yung sapatos na to pagka ginawa natin to mga kabutingting. So una, wala tayong ibang i-apply ito mga kabutingting, no, na chemicals para lang siya gumanda. So ang gawin lang natin ay kuha lang tayo ng steel brush. Ayan, dalawang klaseng steel brush. So ang gawin natin mga kabutingting, bakbakin natin tong itong natuklap na. Tuklapin na natin itong mga kabutingting. Yan o. Tuklapin na natin siya o. Para siyang na-expire na mga kabutingting. So gagamit lang kayo ng steel brush. Ayan, ganito lang mga kabutingting pagka, pagka paggawa niya mga kabutingting o. Ayan. Ayan. So sa ganitong paraan mga kabutingting, babalik yung dati niyang ganda. Ayan. Aalisin lang natin yung na-expire na ano, leather. Okay? Baka mayroon kayong mga sapatos dyan na gani-, naging ganito na. No, na-expire na siya. So ito mga kabutingting, share ko lang sa inyo. Ha. Nasa inyo kung gawin nyo. Ayan. Talagang bakbak na oh. Ganyan lang ang butingting. Kuskusin nyo lang. Kuskusin nyo lang, kuskusin. Ayan, kasi hindi kasi ito purong ano mga butingting. Hindi purong leather. So yung iba dyan mga low quality na, kaya ganito po yung mangyayari sa kanya. So yung dito leather talaga yan. Yan. So gamit tayo ulit ng isa pang steel brush, yung pino. Yan, pino to.
Dahan-dahan lang mga butingting, baka tamaan yung kamay nyo. Medyo matalas yung steel brush. Ayan mga butingting, oh. Yan yung mga butingting. Diba? Okay. So, okay na siya. So, sa kabila, pangit. Sa kabila, pangit. Sa kabila, ginamitan natin yung steel brush. Ayan. Pag naalis na mga butingting yung nakapatong sa ibabaw at maha, makinis na talaga siya hawakan. So, okay na yan mga butingting. Okay na yan. Ayan. So, next tayo sa likod. Ayan mga butingting sa likod. No? Ayan. Ganun, ganun pa rin ang gagawin nyo mga butingting. Kuskusin nyo pa rin. Ayan. So, ayan mga butingting, oh. Okay na.